Ikaw gay may crush na.
Wala ho, hindi pa ho kasi tuli.
Dito tayo. Lipat tayo dito.
Upo na kayo doon! Upo na kayo doon! Upo na kayo doon!
Napuno ng halakhakan ang mga audience sa programang It's Showtime matapos magsalita ng batang guest nila na si Kulot. Sa segment na Isip Bata ng nasabing show, tinanong ni Vice Ganda ang tatlong batang guest nila na sila Argus, Jaze at Kulot kung may crush na ba sila. Si Kulot ang huling sumagot nito at sinabing wala pa dahil hindi pa umano ito tuli. Kung napatawa ang mga audience, tila nagkagulo at kinabahan naman ang mga Showtime hosts lalo na't maaari itong magdulot ng hindi magandang epekto sa kanilang programa. Pero sabi nga nila, the show must go on, kaya tumuloy na lang sila matapos nito.
Pogi mo ngayon ah.
Mike, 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 Mike.
Pogi ka daw ngayon.
Pogi mo ngayon. May crush ka ba? May crush ka na ba?
Wala po.
Wala pa.
Si Jay sa mga pormahan, parang si Kuya Bong lang eh, no?
Oo nga.
Mga pormahan.
Galing sumayo yun eh.
Sayaw nga kayo ni Kuya Bong. Sayaw kayo.
Oo. Eto si Argus, ang pogi din ng baby ko.
Oo.
Ay, iba din.
Oh, puting-puti oh.
Nakaputing ano, oh, polo. Akala mo valedictorian eh, oh. May crush ka na ba? May crush ka, di ba?
Wala pa po.
Ay, may crush ka.
Ay, Argus.
Narinig ko may crush ka daw.
Sino yun?
Sino?
Sino yun?
Po.
Wala.
Crush lang naman eh.
Oh, oh, bukod kay Mami, sinong beautiful? Bukod kay Mami, sino sinong maganda? Kanino ka, sino, di ba? May mga May mga nakita ka maganda.
Eh, tinitingnan siya oh.
Kim po.
Si Tita Kim.
Oh, Tita Kim.
Eh, yung mga kaedad mo. Oh, embrace ka kay Tita Kim. Mm. Oh, yung sa mga sa mga bata, sino magandang bata?
Po.
Sino yung maganda sa mga bata?
Ate Imogen po.
Oh.
Yeah!
Ay, yan ba yun? Yan ba yun?
Si Imogen. Nagagandahan siya kay Imogen. Ito si Kulot. Ganda ni Kulot today.
Iba si Kulot eh.
Hi, Kulot!
Hello ho.
Yang ang buhok mo ay kinukulot? O sadyang kulot yaan?
Hindi ho.
Sadya.
Sadya ho.
Sadya. Ang ganda ng pagkakakulot eh. Oh, ikaw kay,
Kanino ka nagmana ng kulot?
Kay Unat.
Kay Unat siya eh.
Ikaw Kay Mami ka daw ba?
Kay Mami? Daddy.
Nag, nag, nagmana ng... Sino ka ang kulot? Ang inay o ang itay?
Ang ina, ang itay ho.
Kulot ang itay. Ikaw gay may crush na.
Wala ho, hindi pa ho kasi tuli.
Ikaw gay may crush na.
Wala ho, hindi pa ho kasi tuli.
Dito tayo. Lipat tayo dito.
Upo na kayo doon! Upo na kayo doon! Upo na kayo doon!
Halika rito.
Umupo na kayo doon!
Halika rito.
Nawala ako, dito pala ako.
Diyan na kayo!
Dito pala ako pupwesto.
Halika rito. Patayin niyo yung ilaw. Kakausapin ko lang to.
Tapos na ang usapan!
Halika, halika.
Ingat tayo sa mga Yung
Doon na tayo!
Sige, halika.
mga tanong natin kasi.
Direk, ibigay mo lang dun yung, yung buton na kakausapin. Patayin niyo yung ilaw.
Dahil dito, nagtrending si Kulot at pinag-usapan ng mga tao sa social media.
Hindi ito ang unang beses na napatawan ni Kulot ang mga netizens dahil sa kanyang mga nakakatuwang sagot. Sabi nga ng iba, tuwing tinatanong ang batang ito ay palaging nakakasorpresa ang kanyang mga sagot kaya marami ang napapahalakhak sa kanya. Ano ang masasabi nyo rito?